Good morning mga Katinders, MommyTind's19. So, anong oras na ba ngayon? 5, magpa 5:30 na. So, kape tayo. Ngayon na ako nakapag-vlog uli. So, hindi ako nag-upload mga 2 days ata kasi naging busy ako sa aming homecoming. Hindi ako nag-open nung Saturday kasi para di tayo ma-stress, no? At focus ako dun sa aking homecoming. So, kain muna tayo at gumawa ako ng egg sandwich. At syempre, yung aking paboritong bread, bread box for today's video. So, share ko lang yung na-experience ko dun sa, ayan, lobat ako. Share ko lang nung na-experience ko dun sa homecoming namin. Kakaloka tong cellphone ko, puno na pala. So, ang ending, di ko nakuha na ng video yung new colors. Pero meron ako dun sa aking Facebook page. Mga pictures nga lang. So, meron kaming group page, pero napakahaba kasi hindi ko siya ma-upload sa aking Facebook page kasi 'di ba more than 1 minute lang siya. So, ang meron lang ako, kuha yung kay Ken San Jose. So, mga 40, 48 seconds pa yun. So, yun lang nakuha ko na video. After nun, ay hindi na makaka-video tong kakaloka ko na cellphone at puno na. Hindi ko nabantayan. So, ngayon, back to basic naman. Actually, kahapon Sunday, nag-duty si MommyTind's. Late nga lang kasi mga 1 a.m. na ako nakatulog. <laughs> Kumusta kayo mga Katinders? At nagbukas pa kayo kahapon? Sunday, nagsimba ba? Or nag-rest day kayo? Kape muna si MommyTind's. Chika-chika tayo later. Okay mga Katinders, at kailangan ko magmamadali at may pasok ngayon dito sa Davao kasi wala nang <laughs> yung ulan-ulan na yan.